Hi guys! Welcome po sa aking Facebook account. Ito po si Andrew Gilbean. Kung sakali man ang ating mga kamag-anak, kapatid, kapamilya, kapitbahay o kaibigan ay hindi malapitan financially, hindi ibig sabihin na hindi na sila maasahan. Baka meron din naman silang dinadala o bitbit na mga problema na hindi lang natin alam. Kaya huwag tayo magtatampo. Kapag hindi tayo napautang, nabigyan, o napahiram. Hindi yung pagpapautang ang sukatan ng pagiging totoong kadugo o kaibigan. Maraming pagsubok ang pinagdadaanan ng bawat isa sa atin araw-araw, kaya maging sensitive tayo. May kanya-kanya tayong laban na kinakaharap at kakaharapin pa. Yung iba tahimik lang pero nalugi pala. Yung iba tahimik lang, may sakit pala. Yung iba tahimik lang, may binabayaran palang mga loan. Yung iba, lubog pala sa utang. Yung iba tahimik lang, may pagsubok pala na pinagdadaanan araw-araw. Minsan, napagbigyan ka kahit may pinagdadaanan, pero hindi palaging ganun ang buhay. Baguhin natin ang paniniwala dahil maraming taong nakangiti sa social media at sobrang strong. Minsan, ang gara ng porma, papasyal-pasyal pa. Pero, yun pala, yun ang kanilang stress reliever. May pa-selfie-selfie, nakangiti, tumatawa, pero sa likod nun, durog na durog na pala sila. Napilit na lang lumalaban para sa pamilya. Yan ang realidad ng buhay natin.